3145, anak.
I think around 8 p.m. When the trend started to go against you and for Congresswoman Robredo. And I just like to mention, Mr. President, for the record, that numerous academicians have actually said that there is nothing irregular about that. And in fact, Mr. President,
And for that matter, Mr. President, numerous academicians have said that there is. So it is not, that is, that
Two, Mr. President, you have two academicians who actually said that there were irregularities.
Ano ba to? Paramihan ng academician o naghahanap tayo ng katotohanan?
We talked about the unfortunate change that Smartmatic did.
Unfortunate, Mr. President. I think I would characterize it as rather more than unfortunate. It is illegal.
Yes, Mr. President. And I think COMELEC itself has already castigated Smartmatic for that.
Castigating Smartmatic does not remedy the situation. How was it allowed to happen? How was it allowed that the password of the COMELEC was used by a Smartmatic staff operative employee was allowed to use the COMELEC password to make that change without an en banc resolution authorizing such a change?
Well, PM Marcos wants to know if what happened exactly during and after Marlon Garcia changed the script, and wondering if anyone else went into the file and made alterations. He says they still have to determine what changes were made and under whose authority. Aquino hits back, asking if it's premature to say, if it's not rather premature to say there was cheating. Marcos clarifies he did not say there was cheating when the hash code was changed, but that he has evidence, photos, and video that shows cheating happened on the ground, whether through vote buying or intimidation. He also says if the transparency server was included in the cheating, then it would be, quote, wholesale cheating. Back to you.
On history, no? Yung mga rason na nabasa ng ating Supreme Court spokesperson basically pointed to the fact na walang specific law, may mga technicalities kaya pwedeng ilibing si former President Marcos sa Libingan ng Bayani. But I think the petitioners and a lot of us wanted them to look at history and not just technicalities. No? Ano bang ibig sabihin ito sa ating kasaysayan kung ililibing si former President Marcos na isang diktador at napakaraming abuses na nangyari sa panahon niya na ililibing sa Libingan ng Bayani? So, iniisip mo yung nakaraan, which of course are the martial law victims, at yung bukas, which are a lot of the young people Who in their lifetime makikita na nailibing ang isang diktador sa Libingan ng Bayani. So I think I'm quite disappointed with the Supreme Court decision. And you're left scratching your head, no, kung bakit ganito yung nangyari.
Sir, what does that make us of, anong nangyayari sa itsura ng bansa natin sa ganyan?
Well, again, no, a lot of the petitioners, kasama na rin tayo, wanted them to appreciate the case at the level of history, not just technicalities. Kasi yung technicality na wala namang, hindi naman siya na-convict, eh, nasa mga batas na naman natin na napakaraming abuso nung panahong yon, napakaraming biktima. We have laws that actually are trying to give reparations to martial law victims. Di pa ba sapat yun? So, it's really disappointing and that they decided that way. But at the end of the day, ang kasaysayan na lang yung manghuhusga sa atin.
Sir, how will this
Sa mga dumalo, sina dating Pangulong Noynoy Aquino at Mar Roxas.
Kaya ako tumungo dito, naimbita ako dito, nakikiisa ako sa yung sinasang-ayon ako yung pananaw nila. No? Pangalan nga, libingan ng bayani. No? Dapat ito ay parang binibigyan ng mga natatanging Pilipino ng sambayanan ng honor. At sang-ayon ako sa mga nandito na hindi dapat na mailibing si Ginoong Marcos.
Parehong lumaban kay Marcos ang mga magulang ni Aquino na sina dating Senador Ninoy at dating Pangulong Cory Aquino. Pero hindi raw ito tungkol sa mga pamilya Marcos at Aquino, kundi sa pinagdaanan ng mga Pilipino ng martial law.
Kung kalimutan natin yung pinagdaanan natin, merong isang matalinong manunulat na nagsabi, si George Santayana, "Those who forget, no, the mistakes of the past are condemned to repeat them." No, ulitin ko na, Tagalogin ko na, no? Pag nakalimutan natin pagkakamali na lumipas, hindi baka maulit. Garantisado maulit lahat to.
Sa ibang balita po muna tayo, PNP Chief Dela Rosa haharap po sa investigasyon sa panonood niya ng laban ni Pacquiao. Sino mag-iimbestiga? Alamin po natin ang balitang yan. Live, magbabalita si RH28 Raymond Dadpaas. Lakay?
Dennis, nagpahayag ng kahandaan si Police Director General Ronald Bato de la Rosa na harapin ang investigasyon ng Office of the Ombudsman. Ito ay sa kanyang pagbiyahe sa Las Vegas, Nevada at nanood ng laban ni Senador Manny Pacquiao laban kay Jesse Vargas. Sa panayam kay De La Rosa sa kanyang pagdating sa Davao Airport, nanindigan nitong inimbitahan lang siya sa laban at walang pera ang gobyerno na kanyang ginastos dito. Ang mahalaga, hindi umano galing sa korupsyon ang perang ginamit sa kanyang biyahe. Una nito ay nagpasalamat si De La Rosa kay Pacquiao dahil sa pag-iimbita sa kanya upang manood ng kanyang laban kay Jesse Vargas sa Las Vegas, Nevada noong nakaraang linggo.
Iimbestigahan ng Office of the Ombudsman ang pagbiyahe ni PNP Chief Ronald Dela Rosa sa Amerika kamakailan para libreng manood ng laban ni Senador Manny Pacquiao.
Ayon sa Ombudsman, posibleng nalabag ng PNP Chief ang Presidential Decree No. 46 na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na tumanggap ng mga regalo at ang Republic Act 6713 o ang Code of Conduct para sa mga public official. Si Pacquiao kasi ang gumastos sa biyahe ni De La Rosa. Nauna nang sinabi ni De La Rosa na si Pacquiao nga ang nagbayad ng pamasahe at hotel accommodation ng pamilya ng PNP Chief para sa kanilang US trip. Ayon sa Ombudsman, dapat isumite nina Pacquiao at De La Rosa mga resibo na mga ginastos nila.
Paliwanag naman ni Pacquiao, hindi naman lahat ng ginastos ni Dela Rosa ay sinagot niya. Kailangan din daw linawin ng batas dahil porke ba nanlibre siya ay may kaso na raw agad. Hindi naman daw nababahala ang PNP Chief.
Makulong ako dahil sa imbitasyon. Well,
Kasama yung nag-imbita sa iyo, pakulong.
Ganun ba, sir?
Conspiracy, di ba?
Conspiracy to go to Las Vegas to watch the boxing. Titingnan natin. Titingnan natin kung okay lang po. Basta importante, dili ito kwan, dili ito kurakot ni kwarta.
At kaugnay na balitang yan, makakapanayam natin sa pamamagitan ng telepono si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa. Magandang hapon po, General. Si Bernadette Reyes po ito ng QRT.
Bernadette, magandang hapon po sa inyo.
Okay, sir. Ano po ang susunod niyong hakbang matapos na ipag-utos ng Ombudsman imbestigahan kayo dahil nga doon sa naging panlilibre sa inyo ni Senator Pacquiao?
So, nagpe-prepare na ako kung talagang itutuloy ng investigation. Handa naman ako at nirespeto ko yung kanilang gagawin dahil yan man talaga ang trabaho nila. At sige lang, magpatuloy lang. Basta ako, importante, <clears throat> Sa aking pananaw, yung imbitasyon ni Senator Pacquiao na tinanggap ko naman ay hindi po yun in consideration of my position being the Chief PNP. Matagal na po kami magkaibigan, matagal na kami magkakumpare, hindi pa siya sikat na boxer, magkaibigan na kami. At pareho po yung aming hilig, boxing, kasi pareho po kami galing sa mahirap at nakikita namin na yung boxing ang pwedeng angat sa buhay namin. So, kung hindi ako nakapasok ng PMA, baka retired na professional boxer na ako ngayon. Dahil nga, yan talaga ang passion ko, boxing. Eh, at saka naman, hindi po yun in consideration to any transaction between my office, Office of the Chief PNP at saka Office of Senator Pacquiao. Wala pong business transaction or whatever transaction meron kami sa aming dalawa. So wala pong consideration yun.
Ako ko lang, sige lang, anyway, aminin ko, that was not the first time. At saka hindi lang naman ako ang nalibre. Marami po kami. At sige lang, pagpatuloy na lang, nirespeto ko yung kanilang trabaho. Eh, kung ikukulong nila ako, okay lang, ikulong nila ako. Tanggap ko na yan. Kung talagang kasalanan pala sa isang chief PNP na nakikita na sayang yung tsansa na i-grab mo na hindi naman kriminal si Senator Pacquiao, hindi naman siya drug lord, hindi naman siya sindikato, hindi naman siya businessman na na-engage sa aking opisina, na makompromise ang aking opisina. So, wala po ako nakita na masama doon. Pero kung talagang yan ang batas, eh, wala akong magawa. If that is the law, harapin ko yan. Eh, ikukulong nila ako. Napapasok na ako sa kulungan.
Okay po, General.
Yan lang, bumalik.
Opo, General, may iba naman po ako, no? Napaliwanag niyo na rin po sa mga nakaraang interviews nga po yung posisyon niyo dyan. Pero matalon po ako dito sa issue naman kay Kerwin Espinosa. Nabanggit po na gusto niyo po na malagay sa kustodiya ng Camp Crame si Kerwin. Mas magiging ligtas po ba siya dyan?
Magiging ano?
Kung magiging mas ligtas po ba si Kerwin kung sakali nga doon siya sa Camp Crame madedetine?
Oh, I don't see any place safer than Camp Crame Custodial Center as far as I'm concerned. Dahil kami talaga nagagwardiya niyan. So, ang tingin ko ha, unless otherwise, meron kayo nakitang ibang lugar na mas safety pa na pwedeng paglagyan niya.
The Office of the Ombudsman confirms it's investigating the recent Las Vegas trip of Police Chief Ronald Dela Rosa. In a text message, the Ombudsman's Public Information Office says it's looking into the alleged travel perks received by the police chief. Dela Rosa flew to Las Vegas to watch Senator Manny Pacquiao's fight against Jesse Vargas. He admitted in several television interviews that Pacquiao gifted him and his family with an all-expense-paid trip to watch the fight. Dela Rosa says he is open to the investigation.
Tingnan natin kung okay lang po. Mas importante, dili ito kuan, dili ito kurakot ng kwarta.
Sir, sir.
Sabi niyo, ano, di ba, 4, 4, 2, 4 plus 2 is 6 rounds. So ano po masasabi niyo doon? <laughs> Speechless?
I just
Smile lang.
keep my mouth shut.
But you'll do your best, definitely.
I will do my best.
Sabi ni Coach Freddie Roach na yung mga kamao mo daw, parang ang mararamdaman ni Vargas ay parang mga bato ang tumatawa sa kanya. Yun ang sabi niya. Oo, yun ang sabi niya.
Kasi nandito si Pare Bato eh. Nandito si Pare Bato kaya yung suntok natin bato.
Nice. So,
So, hindi na bakal, bato na.
Bato na, bato. By God's grace.
Sir Manny, Sir Manny, kamusta po? Nandito na po sina Congressman Toby Tiangco, nandito na yung mga kasama niya sa government.
Pasalamat ako sa lahat ng mga kasamahan ko, mga kaibigan ko na nandito nakasuporta, especially my compadre, CPNP, Bato, at sa kanyang buong pamilya, at sa lahat ng mga kaibigan, mga congressman, senators na nandito rin nakasuporta.
yes.
Senator, wala nang pwedeng maapektuhan ng mga last na mga activities pa na ginagawa niyo ngayon na taliwas dun sa advice ng mga coaches not to, just to rest the whole day.
Rest naman ako, walang training.
Arrest ba to?
Wala na, pawis lang, wala naman.
<laughs> Oo.
Yung takbo, lakad, takbo, lakad, wala. Hindi nakakaano, wala. Papawis lang, pangpaunat ng ugat lang, para hindi, ano.
Yeah. Para loose, diba? Manny, ang comment ng international media dito, tsaka yung ibang nakikita ka, sabi nila, napakaiba daw ng aura ng camp mo. Pag lumalapit daw sila sa kampo ng kalaban, talagang super seryoso, ganyan. Pero ikaw, nagmamakarena and all that, diba? So,
Oh, masaya lang, masaya. Hindi naman to, ano, bakit ka mo, doon na sa taas namin tayo ganun. Pag dito, ano man na, ibang mood.
no, yeah. So, Manny, okay, we wanna hear it from you. Sabi nga nila, gwapo si Vargas, di ba? Pero ang gusto malaman ng mga kababayan, kung meron kang opening, hindi ka magpipigil at talagang itotodo mo kung kaya mong patumbahin.
At hindi maawa.
Hindi naman to Miss Universe para pagwapuhan eh.
Okay. Oh! Sinabi mo ah. Kasi sabi ni Brandon Rios dati, nung feeling niya ay kaya mo siyang tapusin, parang ang feeling niya, umaawat ka pa. Pero hindi na mangyayari ngayon, di ba?
Nandito si Pare Bato eh.
Ibig sabihin, before the game ends, papangit yung mukha niya.
Ano mang, basta kung ano yung ano, kung ano yung magagawa natin sa taas ng ring.
So, General, your final bate for Senator Manny.
Gagawin.
Dahil parang ikaw ang inspirasyon niya ngayon dito.
Kaya nga dito ako to show to him na nandito ako, buong PNP nagsusuporta sa kanya. We are 190,000 strong sumusuporta sa ating pambansang kamao na pinangunahan ng pambansang ulo.
Tsaka para siyang
<laughs> Pambansang kamao, sinusuportahan ng pambansang ulo. Yun.
So, aside,
representative din sa Pangulo. Kasi ang Pangulo busy. So siya na rin ang ano.
Dumalaw.
meron kang message mula sa Pangulo.
Paano para maging bato rin yung bato ko?
Batong kamao, batong ulo, magsama. Sigurado ako pag kumpiyansa ko pumunta dito dahil pag may laban si Paring Manny, zero yung crime incidents ng Pilipinas.
No!
I feel so confident na walang malaking krimen mangyari. Kaya andito ako. Sigurado yan, sigurado yan.
Sana lang hindi kailangan lumaban siya ng mahabang panahon pa para matulungan kayo sa trabaho niyo.
Para laging zero crime.
Oo, yun. Lahat ng drug lord, lahat ng addict, lahat ng pusher, lahat ng mga drug personalities manunood sa laban niya. Kaya walang zero drug transaction.
Zero crime. Walang crime.
Walang crime.
Thank you, Senator.
Dugo Pinoy!